Marami sa mga tagahanga at tagasubaybay ni Kim Chiu ang sabik na malaman kung sino ang ipapakilala niya sa kanyang inaasahang pa-boyfriend reveal. Sa mga nakaraang araw, abala ang aktres sa pagpapakita ng kanyang emosyonal na panig dahil sa napaka-importanteng okasyon, ang kaarawan ni Sir Ogie Alcasid. Isang bagay na malinaw sa lahat, ang Kapamilya actress ay hindi lamang nagdiriwang ng espesyal na araw, kundi nagpapahayag din ng kanyang mga damdamin at pagnanasa sa aspeto ng pag-ibig at relasyon. Sa kanyang pinakabagong ganap, binigyang diin ni Kim ang kanyang taus-pusong pagbati kay Ogie Alcasid na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Ang pagbati ni Kim para kay Ogie ay hindi lamang basta-basta mensahe, ito ay puno ng damdamin at pagpapahalaga. Kitang-kita sa kanyang mga pahayag ang kanyang pagiging emosyonal habang ibinabahagi ang kanyang mga pagnanasa sa buhay pag-ibig. Sa partikular na bahagi ng kanyang mensahe, nagpasalamat si Kim kay Ogie sa pagiging inspirasyon sa kanya pagdating sa tunay na pagmamahal. Ayon sa kanya, tunay niyang hinahangaan ang pagmamahalan na meron sina Ogie at Regine Velasquez Alcasid. Madalas umanong nagkukwento si Ogie tungkol sa kanilang relasyon, at laging nakikita ni Kim ang taus-pusong emosyon sa kanyang mga mata. Nang tinanong naman niya si Regine, napatunayan din niya na ang pagmamahal nila ay tunay na malalim at matatag, dahil nakikita rin niyang emosyonal si Regine kapag pinag-uusapan ang kanilang relasyon. Sa kanyang mga pahayag, mararamdaman ang pagnanais ni Kim na magkaroon din ng ganitong klaseng pagmamahal sa kanyang buhay. Ang kanyang pagbibigay halaga sa relasyon nina Ogie at Regine ay nagsilbing inspirasyon para sa kanya. Ayon kay Kim, nais niyang makahanap ng isang tao na tunay na magmamahal sa kanya ng buo at walang conditions tulad ng pagmamahal na ipinapakita ni Ogie at Regine sa isa't isa. Ang kanyang emosyonal na pagbati para kay Ogie ay nagpapakita ng malalim na pagnanais na makamtan ang tunay na kaligayahan sa larangan ng pag-ibig. Ang paghanga ni Kim sa kanilang relasyon ay tila nagpapakita ng kanyang pangarap na maranasan ang parehong klase ng pagmamahal, isang pagmamahal na walang kapantay at puno ng sinseridad. Sa kanyang mga salitang puno ng damdamin, makikita ang kanyang pag-asa na balang araw, makakahanap din siya ng isang tao na magiging katuwang niya sa buhay at makapagbibigay sa kanya ng kaligayahan at pagmamahal na siya rin ay magagawa. Sa kabuuan, ang pagbati ni Kim Chiu para kay Ogie Alcasid ay hindi lamang isang simpleng mensahe ng pagbati kundi isang pagkakataon para ipahayag ang kanyang mga damdamin tungkol sa tunay na pagmamahal. Ang kanyang pagkilala sa relasyon nina Ogie at Regine bilang inspirasyon ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na magkaroon ng sarili niyang fairy tale love story. Ang kanyang pagiging emosyonal sa kanyang mensahe ay nagpapakita ng tunay na pag-asa at pangarap na makita ang sarili sa isang relasyong puno ng pagmamahal at dedikasyon. Sa ganitong paraan, hindi lamang niya binibigyang diin ang kanyang pasasalamat kay Ogie kundi ipinapakita rin ang kanyang mga pangarap para sa kanyang sariling buhay pag-ibig. Ano ang sa inyo sa balitang ito?